Si si Queen si Queen muna,
Yung ano, yung mga
Mm.
si impression ko kay Queen Queen since lagi naman siyang nandun, pero hindi ko namalayan na lagi ka nandun.
Yun talaga 'no? Grabe pala yung showcase ng mukha ko dun sa long table 'no?
Oo, kasi siyempre ano 'yan, laging ano, straight body, proper upo upo, girl na girl.
Ay, yung yung
And isa isa pa pala, actually hindi ito impression ko, impression ng mga nakapaligid, lalo na ng mga boys. "Ayan, yan, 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 yan." Ta's titingin ako. Si Queen pala yung tinutukoy nila.
Wow, ang haba naman ng hair ko.
Yeah.
Si crush crush ng bayan.
Oo.
Yeah, isa sa mga crush ng bayan.
Oo, crush ng bayan.
Yeah. Oh, yun yung mga impression ko. Impression at tsismis.
Oo.
<laughs> Naririnig?
Mukhang gano'n, kasama ang tsismis.
Si Queen naman, si
Oh, ako naman, ako naman. Sino uunahin ko? Ah, si si Bey kanina, ah, sabi niya, ang first impression niya sa'kin, ah, parang ang confident. Actually nakakatawa kasi yun ang first impression ko sa kanya.
Hmm.
Kasi siya yung 'pag pumasok kasi 'di ba siya all smiles kaagad. Tapos, ah, dun sa few sa first few weeks na nandun siya nakakapagkuwento siya, ah, parang ang dami niyang alam. Eh, ako 'di ba first job ko yun, ah, nalaman ko nagda-drive siya, alam mo yun yung, um, mga bagay na hindi ko gi nagagawa, oo.
Ama amazing.
Tapos amazing, amazing lang. Tapos, ah, may mga tips siya niyan ng yung pagkuha ng, ah, yung books.
Mhm.
Counting jobs, parang gano'n yung mga extra.
Oo, o
Kumbaga pwede mong gawin, may mga ganyan siyang tips. Pwede mong gawin, ah, ah, kahit, ah, employed ka. So, yun ang impression ko sa kanya.
Oh, hindi lang hindi lang beauty tips.
Siyempre
<chuckles> Oh, 'di ba, career tips.
Ay. <laughs> <laughs> 'Di ba? Kaya parang alam mo yun, ang ano ko sa kanya, mas matangkad naman ako sa kanya. Parang mas marami siyang kayang gawin kaysa sa'kin. <laughs> 'Di ba?
<laughs>
Oh, ayan na isa pa yun. <laughs> So, hindi ko kayang talbugan yung yung kanyang i <laughs> yung kanyang sexy walk, hindi ko kaya yun.
Yung gano'n, yung parang pata
Ayan kay Bey. Tapos kay, ah, kay Mutya, parang ang feeling ko hindi ko siya nung una parang, "Ay, mukhang hindi parang hindi ako uubra dito." Para siyang yung para siyang graduate ng U P Na makikita mong may placard. <laughs> Gano'n, kasi firm firm siya, eh, 'di ba? Confident din in a way, kumbaga the way she speak talagang may conviction, ganyan. So 'yan, 'yan si 'yan si Mutya sa akin noon. Ni ni hindi ko naisip na makaka-close ko siya eventually kasi magkaiba kami. Tapos, um, basta para siya yung hindi ka po parang hindi pupuwedeng mamali-mali ang gagawin mo, parang gano'n. Mabuti na lang hindi ko siya naging senior.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ah, tapos kay Celine naman, si Celine buti nalang ngumingiti siya, yung naiiba yung aura niya kapag nag-smile na siya.
Ah, 'pag nakasimangot kasi.
Ah Yan, parang think ano siya, eh, um, kung sa estudyante, siya yung parang very studious.
Mhm.
Pero perfect kapag nag-ano siya, talino lang gano'n. <laughs> Parang nakakahiya din mapatabi at magkamali, ganyan.
<laughs>
Pero ang ang maganda lang sa kanya parang naiiba.
Nalili nalilate nga ako kay kanya.
<chuckles> Parang naiiba yung aura 'pag ngumiti na siya. Ah, meron kasing parang first impression na parang ang tagal mo bago ma mawala. Yung sa kanya mabuti na nga lang. At lumalabas yung kanyang, ah, magandang smile.
Hindi kasi bungis-ngis nga rin ako.
Oh, 'di ba? Yung nai-intimidate ka sa kanya pero lagi siyang lumalapit sa'yo.
Close agad. Oo. <laughs> Close agad.
<laughs>
'Di ba?
<chuckles> Oo nga, oo, iniiwasan niya ako lagi no'n 'no? Ayaw niya ako katabi.
Naalala ko yun, fav favorite mo kasi talagang inaasar si Celine.
Oo, ewan ko ba, parang pinaglilihan ko siya.
Yung gano'n.
<chuckles> Parang habang hin habang naaasar siya sa'kin parang lalo akong natutuwa. <chuckles>
Tama. <chuckles> Enjoy na enjoy ka, eh, 'no?
Parang gusto ko na nga sabi ko, "Ay hindi pa ako uuwi."
<laughs>
Hindi ako sasabay.
Saan talaga?
Para maiwasan lang.
<laughs>
Eh, kasi naman nga parang para kang naka-meet ng kunyari sa isang playground na 'di ba 'pag yung mga bata na sobrang friendly na i parang ibe-best friend ka na nila.
<chuckles> Mhm. <chuckles>
Ako hindi ako ready.
<laughs> Ang tagal niya kasi maging ready, eh, ako reading-ready na ako maging best friend niya. <chuckles>
Hini hinihintay pa pala maging ready yun, eh, parang
'Di ba 'no?
Oo. <laughs>
Kaya pala 'pag sa service 'pag magkatabi kami, daldal ako ng daldal parang mula pag-alis nung service ako lang yung daldal ng daldal ta's tahimik lang siya ta's hindi niya ako masyadong kinakausap.
<laughs>
Kinakahiya niya siguro ako.
Siguro sinusumpa ka na niya, hindi ka nahihiya, sinusumpa ka na.
Hmm, hindi gano'n kasi talaga ang gano'n talaga yung friends.
Af after a while.
Nung time na yun ang energy level ni, ah, Celine nasa twenty, twenty-five kaya kailangan magbigay ng seventy-five ni Ni Bey.
Oo, kasi talaga sobrang effort dun sa energy, eh.
<laughs>
Oo, tapos tayo parang normal, normal energy, parang na hiyang-hiya pa tayo nun, oo, hiyang-hiya pa tayo sa
Walang effort, 'di ba?
Mm.
ginagawa natin. Masyado pa nating ikino-consider ang nararamdaman nila. <laughs>
Hindi tsaka hindi kasi talagang ma mapili talaga ako sa kaibigan.
Oo, 'di ba?
Gano'n naman talaga ang introvert parang, ah, close to you.
So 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 oo. So, si Bey makulit talaga.
<chuckles> Aliw lang ano, yung iba-iba naman, pero eventually naging friends.
Oo.
'Di ba parang sa first first ano hindi mo isipin 'di ba?
Oo, 'di ba? Oo.
Parang through the years,
Oo.
Yeah.
ah, posible pala. Kahit sobrang kakaiba.
Mm.
Parang ano be, ang ang tingin ko sa kanila parang araw-araw, paggising nila sa umaga it's an agony na papasok sila, makikita na naman nila tayo sa long table. Tapos kakausapin na naman natin 'tong mga 'to, na ang dadaldal at walang katapusan ng energy.
<laughs>
Ano ka 'di ba parang
Kaya nga.
Pasok na lang.
parang af after a while, kumakanta na tayo dun sa stairs, 'di ba?
Ah.
Oo.
Mhm, kahit sa long table, 'di ba?
Pero walang oh, sa long table.
Parang parang sa long table hindi ko yata kaya kasi pero dun sa stairs.
Uy, kumanta tayo dun sa long table, remember ano, Just Once?
Ay oo, oo, tanda ko yun. Yung sa ano
Hindi sa long table yun, kumanta din tayo sa long table.
Oo, yung sa hagdan yung pa-concert na kayo.
Habang natutulog yung mga nasa paligid natin.
Wala parang oh my God, di ko alam napakanta napakanta ako ni Bey sa long table.
Meron, meron. Yes. Yeah.
Mm.
Oh, gano'n kalaking impact ni Bey sa'yo, Celine.
<unintelligible> Yeah.
Oh, 'di ba ang ganda ng impluwensiya ko sa'yo, 'di ba?
Nakakagawa ka ng mga bagay-bagay na hindi mo ma-imagine na kaya mong
Kaya
Yeah.
gawin.
<chuckles>
Kaya pala nakakanta na ako ngayon sa TikTok.
<laughs> Sa long table.
Oo.
<laughs>
Yu yun pala yung ano mo, ikaw siya ang una mong mentor.
Oh, see? Mm. Oo, ako talaga, Coach Bey.
Ang coach.
Wow, Coach May.
Oo. Pwede.
My God, siguro kung hanggang ngayon nasa long table tayo baka nag may TikTok na rin si Celine.
Ay oo, sure 'yan.
Malamang.
Parang hindi kasi siya titigilan talaga ni Bey.
Malamang.
I'm sure.
Ako pa yu ako pa yung magvi-video sa kanya, "Oh, gawa ka na ng TikTok."
As in
Oh, 'di ba ever supportive pa.
Ikaw yung ano, yung parang human drone, yung gumaganon-ganon.
Oo, oo.
Oh, kasi kailangan may art 'pag nagvi-video.
<chuckles>
Actually tignan mo, ah, nakaka ah, napaka-ironic na si Celine, ah, introvert siya pero may TikTok account siya na nagsasayaw siya. Ako, extrovert ako pero wala akong TikTok account.
Mhm.
As in ginawa lang yun for shopping, tapos ang video ko dun parang ewan ko parang duck yata yun, eh, something gano'n. So, parang ako yung walang TikTok na naka-face.
Mhm.
Extrovert and
Pero pero yung agony ko yung agony ko naman na mag-start.
So, nalagpasan mo na
So
Mhm.
yun,
Yeah.
Pero yung pero yung
na-survive mo.
Pero oo, para feeling ko nakaka-relate ako kay kay Celine.
anxiety talagang
Ang ibig niyang sabihin, kay kay Mutya kasi kung gugustuhin niya, keri niya lang yun.
Kayang-kaya niya, oo.
And oo, yun naman yun. Kasi 'di ba sabi nga nila, iba talaga yung effort oo, na nire-require.
After the try. Oo, hindi kasi ako naman kasi, kumbaga ibalik natin dun sa long table. Na dahil nilagay ko yung sarili ko na pwede naman kasi ako umuwi na lang at mag-resign na lang kung hindi ko talaga gusto. Pero mapagalit papagalitan kasi ako sa bahay so so yung parang gano'n, yung yung the fact na um yung nag-stay ako para dun sa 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 umpisa na kahit wala pa akong masyadong kilala, wala akong masyadong kachikahan.
<laughs>
Mhm.
Talagang feeling accomplished na.
<chuckles> Kasi makikita mo kami, makikita mo kaming makukulit, makikita mo kaming mga mabibilis magsalita, ah, 'yan.
<laughs>
Ikaw queen, ah, kahit introvert ka mabilis kang magsalita, 'di ba?
Eh, kasi kung hindi kung hindi ako kung hindi ako nag kung hindi ako nag-pursue, hindi ko pinursue yun, eh, di hindi ako makakilala.
<laughs>
Yeah.
Oo, 'di ba?
So, nagtagumpay tayo ano, Bey, sa
Oh, see.
Sa pag-convert.
pag-impluwensiya. Yeah, converted na 'yan.
Mhm.
<chuckles> Pag-convert, oo.
'Di ba? Oo, kasi part part kami ng training mo.
Oo, kaya nga yun nga yung ano, ang tunay na kaibigan ay nagse-save ng upuan.
Yeah.
That's true.
Ye
Agree.
So, pwede nating i pwede nating i-ano yun sa ano, sa buhay, 'di ba?
Ok Oh.
Yung yung alam mo na someone has your back.
Mm.
'Di ba?
Mhm.
Na kung may kailangan ka 'di ba, sabihan mo lang, meron akong masasabihan.
'Pag kinukulang yung energy mo, we're here para sa
Yeah, marami kaming
Tama.
overflowing.
energy, one hundred ten percent.
Oo, may magfi-feel na iba.
Oo.
Oo, minsan naman parang ayoko na, malakas ang energy.
<chuckles>
<laughs>
Kami naman siyempre since ang dami naming energy, ang problema namin kailangan naming ibigay sa iba para medyo lumebel-lebel kami.
Oo,
Ah.
<laughs>
nag-o-overflow yung energy namin, eh.
Oo, tapos hindi namin alam na nag-overflow na pala. Parang feeling namin, "Ano ba ten percent na energy namin."
<chuckles>
<chuckles> Parang ano, ang hirap pala nun.
<laughs>
At saka parang wala talaga totoo, wala talagang naniniwala na ano, yung mga ganyan na na nahihiya ako, parang gano'n. Pero hiyang-hiya talaga ako. Ano, 'no, Bey, 'no? Minsan nahihiya naman tayo pero gano'n pa Alam mo laging ganyan ang yung term na yan sasabihin sa'kin ng kausap ko, eto yung term,
<chuckles>
Oh.
"Ma'am hindi po ako naniniwala." <laughs> As in gano'n, diretsahan, "Ma'am
<laughs>
Straight nilang sasabihin, 'di ba?
hindi po ako" Hmm, straight.
Kasi hindi talaga hindi talaga nakakapaniwala.
Mm, kaya deep inside our hearts,
Sorry na.
Oo.
nahihiya kami.
Kaya alam mo ba yun, mag mag-TikTok ka na.
Oo nga, try mo yun minsan.
Yung Yung
Ako nagpapapayat lang ako magti-TikTok na din ako eventually.
<laughs>
Oo, kwa hindi ko alam kung nagti-TikTok ko nahihiya kasi ako, eh.
<chuckles>
<laughs> Parang pati ako natatawa 'no.
Ano ba 'yan? Oh, 'di ba?
Nahihiya ako, eh.
Wa wala wala wala
Hindi mo rin mapaniwalaan ang sarili mo, eh.
<laughs> Wala walang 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 nagse-second
nang
Okey.
emotion sa kanya 'no?
Oo, ba't gano'n?
Tahimikan lang.
Ba't gano'n? Parang walang naniniwala, hindi ba ako credible? Hindi ba ako kapani-paniwala?
<laughs>
Hay naku.
May may nagse-second emotion dito sa paligid. Eh.
<chuckles>
Yes. So ano, paano yun, tune in na lang. Sa next na na episode.
Okey. So, lagi natin
Yeah.
Tunay na kaibigan?
tandaan guys.
Nagse-save?
Na oops.
<laughs>
<laughs>